Matapos po ang isang matagumpay na raid sa La Paz, Tarlac, inaalam pa ng mga otoridad ang iba pang mga lugar na posibleng, uh, nag, kung saan posibleng nagsasagawa rin ng sabong ng mga aso. Pinaniniwalaang may kaugnayan ng operasyon sa Tarlac sa isang mas malawak na network ng dogfighting sa bansa. Earlo Bringas sa detalye.
Yan ang kadalasang eksena sa isang tahanan sa Barangay Motorico, La Paz, Tarlac, na kung saan may pinagsasabong na dalawang mga hayop para pagpustahan, pero kung sa iba ay manok, aso ang pinagpipiestahan ng mga parokyano sa nasabing sabong. Nang dahil dyan, sinalakay ng mga operatiba ng P N P C I D G kasama ang P A O C o Presidential Anti-Organized Crime Commission ng dogfighting na yan sa lugar. Dito nahuli ng mga operatiba ng C I D G ang suspect na kinilalang si Bill Akira Watanabe na sinasabing pasimuno sa sabong ng mga aso. Inisyu sa suspect ang search warrant ng Regional Trial Court Branch eighty-one ng Malolos, Bulacan.
May concerned citizen na nag-report sa uh, A W I P. Yung A W I P, yung International Organization, yung uh, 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 Animal Welfare uh, Investigation Project, A W I P, uh, na meron ngang dog fighting dyan sa, sa La Paz, Tarlac na nangyayari.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Eh, ang pagkakasumbong doon sa A W I P na pinapakita pa sa social media yung pag-aaway ng mga aso.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaya ang ginawa naman ng A W I P, kinordinate sa P A O C. At uh, yun, pinag-aralan at uh, kinordinate namin ngayon, tinap namin yung service ng C I D G para maging makasama namin sa pagre-raid, pagre-raid doon sa lugar.
Opo. Opo. Ikinasang operasyon sa koordinasyon din ng P A O C at Animal Welfare Investigation Project kasunod ng mga ulat tungkol sa iligal na aktibidad ng sospek. Ayon pa sa P A O C, ginagamit ng sospek ang social media para magbenta ito ng mga tuta na kanila ding sinasanay para sa brutal dogfight.
Actually, before that, nagkaroon ng bypass na sinubukan nga at uh, nakita nga doon may mga tuta pa na tinetrain na ganong kaaga para sa maging maging fighter ng mga aso.
Mm-hmm. Opo. Mm-hmm.
Eh, ang ginagawa nitong nag, uh, na, nag social media na to, pinapakita niya yung away ng aso tapos at the same time, parang binibenta niya rin eh.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Binibenta niya tapos nagsasabi siya na pwede siyang mag-train ng fighting.
Na-recover ng mga operatiba ang tatlong aso, ilang kulungan na minarkahan para gamitin sa dogfighting, maging ang ilan pang mga tuta ay na-recover din, kagat ng patpat at iba pang gamit na karaniwang nauugnay sa iligal na gawain. Nasa kustodiya na ngayon ng C I D G ang sospek at nahaharap sa kasong paglabag sa Animal Welfare Act o Republic Act eighty-four eighty-five at patuloy din ang investigasyon upang matukoy kung ang sospek ay may kaugnayan sa isang mas malawak na network dogfight.
Ngayon, bawal yan sa Republic Act eighty-four eighty-five natin, Section six.
Mm-hmm.
Very clear doon na nakalagay na yung dog fighting tsaka yung horse fighting bawal.
Baka may iba pa po siyang lugar. May mga ganun pa po ba?
Eh, yung pinag-aaralan natin yan, no? Posible nga, no? Kasi naikalat niya, eh, napakalakas ng loob nito na mag, ano, eh, na mag, mag, uh, magganyan sa social media. Kala mo, kala mo yung ginagawa niya, yung pagsasabong lang ng gagamba.
Apo.
Kasi na social media din yun.
Earlo Bringas para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat.